Yan po guys, ang view na yan. Yan po. Yan. Yan po ang dam ng Cruces. Yan po. Yan. So, lilipat ho kami ng pwesto kasi oh, maliliit ang isda dito. Doon ho kami sa kabila. Yan po. Yan.
Buksan mo pala eh, baka lumutang ko kung
So, um, eh, pre, tara, una ka para makita ka.
yun, no.
Follow me. Yan po, lilipat kami ng pwesto. Grabing ahon ho eh, oh. Walang, uh, may umorder pa naman sa akin pre isang kilo. <laughs> May umorder sa akin isang kilo. <laughs> Ay, hingal po eh. Ay. Ah. Ayun na po. Lipat po kami ng pwesto. Yan. Ito po guys yung nakaraang buwan, yung kaya nung isang nakaraang taon, nasira po itong dam na ito. Kaya po, nire-recrap po. Nire-recrap po siya, ayan. Ayan po, inaayos na po. Ito po dati may bahay dito. Nung nagiba ito, dinala ho ng baha. Kaya yun, wala na yung bahay. Naanod pati baboy. Yung mga hayop na anod ho lahat, pati kubo. Nung pumunta ng umaga nung may-ari ho, eh wala na. Nadatnan niya ganito na lang, o yan. Yan, dito nakalagay ang bahay dati, yan. Yan sa ano na to, sa may lubong na ito, yun. Kaya gumuho doon mga guys, oh. Yan, kaya inaayos ngayon. Kasi hindi na dati, hindi nabuksan yung dam na yun, yung umaan, dumaragas ang tubig na yan, hindi nabuksan kasi na ipit na. Nakatulog yung bantay. Yan ho. Yan. Yan po.
Yan oh. Inaayos na po siya. Yan, inaayos na po siya. Yan, dam na yan. Ay, ko na yan. Yan. Malapit na maayos. Ilang buwan pa kaya para ayusin yan ano? Matagal pa ano? Yan. Yan po yan oh. Yan.
Mga
Yan. Yan oh. Oh, sige po guys, update na lang po namin pag nakahuli ho kami ng marami. Huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel Karpinterong Gala.